Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, isa na naman sa ating sender ang ating babasahin. Paano malalaman kung may gusto sa'yo ang isang girl na may asawa na? So, ang ating sender ay isang lalaki. Ang kanyang katanungan kung paano ba malalaman na may gusto na ang isang babae kahit na ito ay may asawa na siya. Simple lang yan mga kasawi, malalaman mo ang isang babae kung may gusto na ito sa isang lalaki kahit na ito ay meron ng asawa. For example mga kasawi, kapag kayo ay magkasama, tapos kasama niya yung asawa niya, kapag kakasama niya yung asawa niya, tapos ito ay hindi naglalambing sa asawa niya, ilang siya na talagang makipaglambingan at ilang siya na makasama or maakbayan, ilang siya na makasama niya ang kanyang asawa, higit sa lahat, yung kanyang kinikilos ay limitado lang. Yun bang kapag ka nasa harapan kanya. Siyempre ayaw niyang gumawa ng paraan na talagang matuturn off pa sa kanya. Para laman, mabigyan niya ng hint ang sarili niya na ikaw ang gusto niya. Kasi syempre hindi naman siya makadirekta sa kanyang asawa na sabi niya hindi na kita gusto dahil meron na akong iba, dahil kasalanan yon at magagalit ang kanyang asawa. Pero malalaman mo yon kapag ka kayo ay magkasama ng dalawa mga kasawi, kasi doon mo mararamdaman ang kanyang feelings para sa'yo. Lalo kapag ka ang isang babae ay maalagain sa'yo, yung kinikare ka niya kahit na wala kayo, kahit na walang kayo. So lahat ng mga gusto mo na sinasabi mo sa kanya ay binibigay niya sa'yo kahit na alam niya na meron na siyang asawa is ginagawa pa rin niya ito para sa'yo. So ibig sabihin, merong gusto sa'yo ang isang babae, lalo kapag ang isang babae ay gustong-gusto kanya makasama, gumagawa siya ng paraan para magkabanding kayong dalawa, higit sa lahat, hindi niya inaanda ang oras kapag kayo ay magkasamang dalawa is hinahayaan niya lang, hindi siya nagmamadali, nagiging masaya siya kapag ka ikaw yung nagiging kasama niya. Minsan mararamdaman mo din yun kapag once na kayo ay magkatinginan, yung mag eye to eye kayong dalawa, kasi iba yung spark ng isang babae kapag ka may gustong sa'yo. Yung para bang sinasabi niya sa mata sa mata na gustong gusto kita, gustong gusto kitang mahalin, pero hindi pwede dahil meron na akong asawa. Kaya mararamdaman mo rin yun kung paano siya kumilos at tratuhin ka na para bang meron kayo kahit nawala, 'di ba? Lalo kapag kadalawa lang kayo, syempre talagang yung pag-aasikasan niya sa'yo ay ibang-iba ito mga kasawi kumpara doon sa kanyang asawa. Kapag kayo naman ay magkasama kayong tatlong na asawa niya, hindi siya makikipag-sweet sa kanyang asawa, hinahayaan niya lang yung kanyang asawa ang magbigay sa kanya ng pagkain, yung mag-asikaso sa kanya is okay lang kasi para sa kanya ay ikaw yung gusto niyang hainan, gusto niyang pakainin at higit sa lahat, ikaw yung gusto niyang asikasuhin kumpara sa kanyang asawa. Yan lamang po mga kasawi sa ating sender. Naway naintindihan niyo po yung ibig kong sabihin tungkol dito sa inyong Nire-request. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niya sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po napag-subscribe mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga mga kasawi.